Hi guys! Today's video guys, ipiplex ko lang ang aking mga alagang tatlong aso. So ito, at tayo'y magbibigay ng treats para sila naman maging masaya. Ito guys.
Okay. Shuki! Ito sa'yo. Ah. Sit. Sit muna, sit kayo, sit ha. Shh. I said sit. Ayaw ko ng ganyan eh. Up. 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 Ano, masarap? Ha? Oh, wait. Ikaw, Cookie. My favorite dog, Cookie. Ito naman ang nanay, ang kulit. Oh, wait. Wait lang, ha? Oh, up. Up. Huwag mo talunin, sabi ko, up lang, up. Up. Shuki! Ikaw naman. Ayoko na sa'yo. Ay, si Cookie pala. Shuki na tatawag ko. Oh, Cookie. Ah, iyan, ang galing naman ni Cookie. Oh, saan na kayo pupunta? Ha? Oh, meron pa ako. Oh, tag-iisa pa kayo. Oh, oh yan oh, may isa pa ako. Oh. Kita niyo naman ang mga aso. Oh, nilamban ako. Napasadsad ako sa pintuan. Okay, sino makakatayo ng matagal? Ayan, si Cookie. Ah, si Shuki. Oh, Cookie, ikaw naman. Oh, oh, okay. Ay, ang galing! Oh, last na. Kay Yui na lahat, oh. Kay Yui na lahat, oh. Wait. Wait. Oh, para sa'yo. Aray! Pabot, sinakmal yung kamay ko. Pambira. Ay, Cookie, my favorite. Ito na nga sa'yo, oh. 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 Dalawa pa to. Sa'yo na lahat to, ha? O, yun, oh. Hoy! Psst! Asan na kayo? Ah, sige. Si Cookie na lang. Cookie, oh, ito na, ito na, Cookie. Shh! Cookie, ito. Nako, eh, may isa na lang eh. Bahala kayo. Ayun na. Gutom na silang lahat. Wow, ang daming pagkain ni Cookie, ah. Oh, ito na. Last na to. Oh, iyan na to.
Yan. Naku, ang lakas lumamon ni Shuki, oh. Ubos na. Oh. Sa pagkain, ubos na rin yung kay Kuan, Yui. Eh, bakit si Cookie ang bagal? Eh, wala na nga, oh. Huwag niyong aagawan si Cookie, ah. Paborito ko yan. Ang bagal talaga kumain ni Cookie, oh. Kaya mapayat siya ng konti, eh. Oh, ayan, magpahinga na kayo. Sige na, bababay na ako. <laughs> Ay, nako. Katatakaw nitong si Yui at saka si Shuki. Kawawa naman si Cookie, aagawan pa. Kabang sila guys, oh. Ayan, oh. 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 Uminom na kayo ng tubig, ha? Oh. Cookie, ubusin mo yan, ha, para tumaba ka rin, ha. Kung hindi lang naparbo to, wala eh. Nagkasakit kasi, kaya ganyan kuwan eh, ang bagal kumain. Ito, tatakaw. Yan eh, isa pa, puro pasaway.
Hi guys, nakita nyo naman yung tatlong asong mga malalaki. So, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye po.